Magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi po sa ating lahat. So for today's video guys, is samahan niyo akong maglinis dito sa may balcony. Kasi before nung no, naglinis ako ng apartment ay eh, sa loob lang at hindi ko nilinisan ang balcony namin. So itong balcony namin guys is maliit lang siya, hindi po siya malaki at madali lang po siyang linisan. So may kinukuha ko doon sa barbecue area po po siya, no? Kaso hindi pa ayos, kailangan di pa ayos. At may mga, may mga things doon na kailangan ng itapon. So, dahil wala yung asawa ko, ako magtatapon ng basura. So, ayan guys, nilalagay ko sa loob ng plastic bag. At yan, sinasarado ko na siya kailangan ng itapon. Dahil today is cleaning day of our balcony. Sinisipag ang lola ninyo guys. Minsan-minsan lang yan kada isang taon. <laughs> di naman isang taon, no? <laughs> so, dahil malapit ng Pasko, ah, is paka pumunta yung nanay ng asawa ko dito. So, katapusan ata yon at merong party at ang gaganapin kasama ang buong pamilya. So, naglilinis na tayo ng balcony. So, ngayon, guys, is dito sa balcony namin is may ano po siya, may tubig siya. May gripo po siya, kaya napakadali lang linisan kasi nandoon na yung tubig. So, nilalagyan ko siya ng water sa loob with soap, guys, para mabango ang, ang amoy. Pagkatapos nyan, guys, is kumuha ko ng plastic kasi doon sa ano, ilalim ng ano, ng barbecue area is may mga, ano bang tawag doon? may mga lata. Yung mga beer, tsaka mga energy, energy drink na dilata is dito ko inilalagay. Dito kasi guys sa condo namin is my place din dito kung saan pwede mong ilagay yung mga lata kasi uh, nabibenta yung lata dito guys. So napag-isipan nila na ipunin lahat ng lata para mali sa expenses ng condo Pero itong lata hindi ko inilabas no. Yung basura lang ang nilabas ko. So yan nilagay ko muna doon yung mga lata. At baka mababasa kasi siya kasi babasain ko yung floor so ayan tapos may halaman din ako dyan guys nakita nyo yung maliit na paso hanggang ngayon buhay pa ang aking halaman so ayan nilalabas na po natin ang basura so dalawang basura siya organic and inorganic kasi dito sa kondo kailangan mong ipag-separate ang mga basura sa tamang lalagyanan at ayan guys nakikita na ninyo kinuha ko na ang basura at lalabas na ako So ayan, palabas na ang lola ninyo. Wala tayong katulong dito sa loob ng apartment guys. Kaya sariling kayo, sariling sikap, sariling dinis din. pagkatapos guys nung nailabas ko na yung basura is may kukuha nin tayo sa loob ng cabinet kailangan ko ng timpa so paglalagyan ko siya ng tubig na may soap so ayun yung ipangahalo ko doon ay ipanglilinis ko sa balcony so maraming plastic sa loob ng timpa guys kasi diyan ko nilalagay yung mga plastic na pinag-groceryhan namin so tara punta na tayo sa may balcony at tayo na pong maglilinis ng balcony namin. So, ayan, guys. Nakikita ninyo. Ang hirap video dito sa totoo lang habang kumikilos ka. Dapat talaga may taga-video ka. Sariling sikap nga ba. So, ayan. Nakikita ninyo. May gripo siya. So, ayan, guys. May gripo kami. So, may tubig. At nakikita ninyo sobrang dumi. Yeah. Ang dumi talaga nitong, ano, guys. Itong ano, ano outdoor door area namin dito kasi lahat pag umuulan naalikabukan, mga ganyan. So, minsan ko lang kasi ito linisan. Hindi ko ngayon masyadong nililinisan kasi maulan. So, itong balcony kasi namin guys is walang window. So, talagang open na open siya. So, naalikabukan siya, naulanan siya. So, ayan, lagyan natin siya ng tubig. So, nilalagyan ko ng tubig doon sa gilid para madaling malis. At nilang gamit ko dyan, guys, is toothbrush, no? Kasi wala naman kaming brush na pang ano. So, ayan. Ginagamit ko. E tinatanggal ko. Maganda siyang pantanggal din ng ano mga kasaluk-sulukan, guys, no? So, ayan ang ginagawa ko. Brush lang ng brush hanggang matanggal. Kasi talaga sobrang dumi na niya. So, anong nakita ko, ah... Uh, Sige na nga, linisin na nga natin to. So, ayan. Linis, linis lang tayo, mga guys. So, ayan. Katapusin lang natin ang paglilinis. So, ayan. Yung mga kasuluk-sulukan ng... ah uh, tapos nyan is, ayan. Yeah, maglilinis na tayo sa floor. So, ayan guys. Eh, naalis ko lang dyan yung mga... mga water doon sa... sa ano tawag? Sa may pintuan ng balcony. Kasi may water siya, na no? Kaya kailangan nating no? So, itong balcony pala namin, guys, is... Yung floor niya is wooden. Pero yung ah, kahoy na yan, guys, is... Ano siya, talagang good for water siya, no? Kasi sa... Dito sa lugar nila, guys, talagang... Kahit saan lugar naman talaga, no? May mga kahoy na nabibili na strong sa water at may mga kahoy na nabibli na hindi pwedeng mabasa. So sa balcony kasi namin yung kahoy na yan pwede siyang mabasa. So hindi siya nasisira kahit na mabasa siya. guys, yung floor ng balcony nakikita ninyo, sobrang alikabok niya sa totoo lang, tingnan nyo oh, ayan na po kasi hindi talaga ako everyday naglilinis dyan, no? so nilalagyan ko lang ng tubig, ayang tubig na yan may soap yan guys, at yung soap na ginagamit guys, napakabango niya so ayan, may halaman din ako dyan isa lang, dadalawa lang yung halaman namin dito sa bahay guys, no. wala kaming masyadong halaman dito Ayan, so, dilagyan ko lang siya ng tubig. Pagkatapos niyan, is, ibabrush natin. Nagdala din ako ng brush sa pang-floor. So, ayan, nakikita ninyo, oh, talaga ang dumi niya ng bongga-bongga. Buti na lang maliit lang yung balcony namin, napakadali lang yung linisan. So, ayan, binabrush ko ng bongga-bongga itong floor. So hindi naman na siya kailangan i brush guys no. Kailangan mo lang talagang alisin yung water, malinis na gan siya kasi yung dumi na yan ay alikabok talaga yan no. Hindi naman kumakapit sa wood. So napakadali lang niyang linisan. So ayan pa brush brush lang ako dyan, guys no. So, ayan. Antayin yung matapos yung pagbabrush ko. Ganyan ako maglinis ng balcony. Minsan, hindi mo na kailangan i-brush. Pwede mo na lang siya lagyan ng tubig at i-wipe mo na lang. Malilinisan naman siya. Pagkatapos ko guys, maglinis ng balkon is nagutom ang lola ninyo. So, nung natapos na ako is nagpunta na ako sa kusina at pinainit ko na yung natirang pasta kagabi. No? Ayun na lang yung umagahan ko guys kasi pag may kinakain ako at hindi ko nauubos, inilalagay ko siya sa isang box, container box, at nilalagay ko siya sa loob ng fridge at kinabukasan ayun ang kakainin ko. So ayan, katapos niyan kumuha rin ako ng glass at kukuha tayo ng cola no. Ta sobrang init ngayon guys. Sobra talaga may my husband telling the the weather today is 34 guys. like 36. Oh my god, too much hot. So ayan, naglagay ako ng yellow. Kailangan natin ng yellow guys kasi summer na no. summer ang page ng weather in dito. So, ayan. Pagkatapos nyan, kumuha ko ng plato. Yung maliit na plato lang kasi onti lang naman yung pasta. At naglagay na rin ako ng cola. Cola is life. Pero, huwag tayong iinom masyado ng cola, guys. Or, sosobrahan natin ang pag-inom ng cola. Kasi, nakakaano po yan ng bato sa loob ng katawan. At, dangerous po yan, no? Sa akin kasi, nililimit ko lang yan, guys. Hindi ako masyadong cola. More on tubig talaga ako, guys no? Kasi ang cola is dangerous din yan pag nasobrahan sa katawan. So, ayan ang aking food. Cola with pasta. So, tara, kain na tayo, guys. Samahan ninyo kung mag-umagahan, mag-isa. <laughs> Lagi nilang nag-iisang nag-uumagahan. Ngayon lang yan, guys, kasi may trabaho ng aking asawa. So, ayan, nakikita ninyo. So, naka-open yung balcony lahat-lahat. Kasi naglinis din ako dito sa may apartment. No? Hindi ko na videoan kasi masyadong mahaba na yung video kung bibidyoan ko pa. No? So, ayan. Eh, ko lang, guys. Kasi parang fresh naman sa loob ng apartment. Ayan. Ayan ang binuksan ko. Sa na kasi nakikita ko in the right side. So, left side ang binuksan ko. So, ayan. May kinuha pa akong laptop. Siyempre, movie is life, no? Habang kumakain kasi ako, nanonood ako ng movie. Mahilig ako sa horror movies, guys, no? kahit mag-isa ako hindi ako natatakot manood ng horror movies hindi ko alam kung bakit mahilig ako sobra so ayan guys so ito na ang ating last video sana na enjoy ninyo ang video ng paglilinis ko ng balcony I hope to see you soon bye bye